Iginiit ng PNP Cagayan na walang katotohanan ang kumakalat na balita tungkol sa isang van na nangunguha di umano ng bata at estudyante sa lalawigan ng Cagayan. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Mardito Angoluan, base sa isinagawa nilang validation ng bali-balitang van na nangunguha ng bata partikular sa Sanchez Mira, Abulug at Ballesteros ay hindi totoo. Aniya, wala rin silang natanggap na anumang official report mula sa mga police stations sa nabanggit na bayan kaugnay sa insidente, subalit patuloy pa rin ang ginagawa nilang masusing investigasyon at operasyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Samantala, ipinapaalala ng kapulisan na ang fake news na kumakalat ay nagiging sanhi ng takot sa komunidad, kaya naman nararapat na maging responsable sa paggamit ng social media at huwag magpakalat ng hindi lehitimong balita. Matatandaang maging sa lalawigan ng Isabela ay kalat rin ang parehong balita tungkol sa di umano nangunguha ng bata, ngunit pinabulaanan rin ito ng kapulisan. Hinihikayat naman ng kapulisan ang publiko na maging maingat at mapagmatyag sa kanilang paligid at makipag-ugnayan kaagad sa mga otoridad sakali man na may mapansing kahina-hinalang kilos o aktibidad. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.